Hello guys, kasama ko si Direk Bobby Benitez, ang number one action action king.
Ay,
Oh, ayan. Hello Direk, kamusta ka na?
Number one action movie director.
okay naman. At least, buhay pa.
Oo, anong mga movie mo?
Oh, marami. Marami natapos na.
Oo.
And then marami pang incoming.
Oo. Ngayon, yung ginagawa mo ngayon, anong ginagawa mo na ano?
Oh, katatapos ko lang ng, uh, ng uh, Revenge.
Oo.
Night of Revenge. Katatapos ko lang. Pero for abroad siya. For international release siya. Hindi siya for local release lang. And then, eh, pinoprocess ko yung mga hubad na kaluluwa.
Oo.
Oo.
Kasama ka ba nun sa mga movie ni ano noon? Ni Maria Isabel Lopez? Hindi.
Oh. Siya, dalawa yata with Maribel Lopez.
Nakailang movie ka sa kanya?
Pero hindi kami magka-partner.
Oo.
Mm.
Sino partner mo noon?
Aha, hindi ko na maalala kung sino ka-partner ko nun.
Sarsi Emmanuel? Hindi.
Hindi.
Oo.
Ano yun eh? Uh, When Good Girls Go Wrong.
Ah, ah, hindi na yung ano, hindi na yung kamukha ng dati na
Mm. Ganun pa rin.
Ah, ganun pa rin?
Oo.
Hanggang kailan ka huminto sa paggawa ng gano'n?
nineteen ninety.
Oo, anong mga ginawa mo nun?
One year lang naman yun, eighty-nine to ninety.
Oo, anong ginawa mo noon nung ano?
Uh, I made I made twenty-two bold movies in one year.
Oo, dami ah.
Uh, siyempre, sa isang movie naman, siguro love scene, meron twice o three times ang love scene sa isang movie.
Oo.
So, i-times nyo sa twenty-two movies, ganun karami yun.
Sa mga followers mo, Direk, kumusta naman sila, mga followers mo?
Okay naman, oo. Ayos naman. Lahat naman sila, yung mga naging uh, girlfriend, ex-girlfriends ko, naging ex-partners ko sa movie, okay naman, close naman kami, mga friends ko naman.
Oo. Ah, gano'n.
Mm.
Ah, ano yung hindi mo makakalimutan na pelikula?
Kasi hindi ko sila, hindi sila, ibig sabihin close kami, friends pa rin kami.
Oo.
Kasi wala naman akong sinamantala sa kanila. Lahat naman sila minahal ko eh.
Oo.
Oo, mahal ko lahat yan eh.
Yung lahat ng babae na yun?
Oo naman.
Oo.
Hindi, hindi naman pwedeng, uh, hindi naman pwedeng hindi mo sila mahalin. Dahil mga kamahal-mahal naman talaga.
Ah, ganun ba yun? Bilang Bobby Benitez, anong maipapayo mo sa mga baguhan?
Ah, payo ko sa mga baguhan, ano lang, uh, puso at uh, isip.
Oo.
Kasi kung may, kung gusto mo sasabi mo, gusto mo mag-artista, huwag ka lang, ilagay mo puso mo, ilagay mo isip mo, passion.
Oo.
Kasi kung uh, mag-artista ka, pero you're just doing it para pagsunod, or may nag-uudyok lang sa'yo, wala, hindi ka magtatagumpay.
Oo.
Kaya lang on your own, sa puso mo, alam mo.
Kailan ka papasok sa Batang Quiapo?
Ay, hindi ko alam. Wala namang, wala namang pabiso pa sa akin eh.
O Direk Coco, baka baka mapanood mo ito, andito si Direk Bobby Benitez.
Oo. Oo. Pero yung, yung, yung huli, yung dati, yung probinsyano, yan, lumabas ako sa kanya.
Oo. Ano role mo dun?
Ako si Mangusting, supposed to be Mangusting, right hand ni Ronaldo Valdez.
Hmm. Oo.
Ngayon, uh, wala pang abiso.
Wala pa. Magdadalawang taon na.
Oo, eh, yun talaga eh.
Oo.
Siguro hindi pa nila, hindi ba yung time ng needs para sa akin.
Wala pa sa role. Ah. Nakailang direk ka?
Nakailang?
Pelikula ka na ikaw yung nag-direct?
Ay, ano na, seven movies na ginawa ko.
Ano-ano yung mga yun?
Ayun na, marami na, nailabas na. At saka karamihan ng ginawa ko, puro approved without cuts, M T R C B.
Ano Ano yun, um, mainstream o indie film?
And then meron ako mainstream, saka indie. Ngayon, yung iba naman na ginagawa ko indie, direct ang binabato ko sa abroad.
Hmm. Oo.
Hindi dito. Sa abroad ko na nilalabas.
Ay, ikaw na nagpo-produce.
Oo. Kasi uh, masyado nang maliit ang market dito sa Pilipinas eh.
Oo, maliliit.
So, doon ako sa naghanap ng greener pasture, wider market. And that is abroad international.
Oo. Sino hindi mo makakalimutan na kapartner mo? Sa movie?
Partner ko, lahat sila hindi ko makakalimutan.
Oo, naka Lahat sila.
Oo, dahil naging tatak sila o tumatak sila sa history ko.
Oo.
Mm-mm.
Bilang Bobby Benitez, kung mamaya meron meron na naman incarn incarnation na Bobby Benitez.
Mm.
Sino yung gusto mong gumawa bilang Bobby Benitez sa istorya ng pelikula?
Sa ngayon, wala akong nakikita pwedeng gumanap sa buhay ko.
Oo.
Wala.
Nag-iisa ka lang?
Mm-mm. Kahit gumawa ako, sulat ko ng istorya ko, gawin ko mo yung pelikula ang buhay ko, talang buhay ko, wala akong nakikita pwedeng lumabas sa buhay ko.
Oo.
Kundi ako rin.
Di mo ah, di mo napipisil si Coco Martin o
Ay, hindi pwede si Coco dahil iba naman yung dinaanan ko eh.
Hindi, siyempre aalis aalisin mo naman siyempre aalisin mo yung sexy siyempre.
Action, action director si Coco eh. Oo. Ay, hindi pwedeng mawala yung sexy. Part ng buhay ko yun eh. Part niya ng history ko eh.
Ay, ganun ba yun?
Oo, oo, hindi mo pwedeng alisin yun. Hindi mo pwedeng itanggi.
Oo.
Oo.
Talagang ano na yun.
Na dahil doon, because of those, mga pinagdaanan ko ngayon, kaya ako nandito ngayon, kaya ako director ngayon.
Oo.
Part yun ng mga pag-aaral ko.
Oo.
Part ng kabataan ko.
Teleserye, wala kang hahawakan, wala kang ano wala kang gagawin na teleserye?
Ano, ano? Ah, wala, wala.
Walang kumukuha pa sa'yo?
Wala. Hindi, hindi, hindi pa siguro dumarating yung needs nila para sa akin.
Ano Oo.
'Di ba yung iba uma-apply sila kumbaga uma-apply sila bilang direktor, bakit hindi ka umapply bilang direktor sa teleserye?
Mm. Hindi siguro, hindi ko siguro mag, hindi ko siguro kailangan mag-apply na director kasi I have already proven my worth. If they need me, tawagan nila.
Ah. Oo, sabagay nga.
But, but para pumunta ako sa kanila para mag-apply, hindi siguro, hindi naman ako intern or hindi naman ako baguhan na dapat ma mag-apply pa.
Oo. Ano maipapayo mo sa mga naging sexy actor na yung iba nalihis ng landas? Yun, yung naka ano sila na naging adik ganyan, naging ano.
What do you mean na list ng landa? Specify design. Ah, kasi there is there is always a choice.
Oo.
So, two things.
Kamukha ni Ernie Garcia, 'di ba?
Oh, di ba? Choice nila yan eh.
Oo.
Mas pinili na lang ganun ang linya.
Kaya ganun ang ano.
Ay, uh, doon sila bumagsak. Pero, always, isipin nila, lagi yan, there is always a choice.
Sabagay nga. Ah, bilang huling paalam, bilang ano Hindi naman, hindi naman, ah, ano lang parang ano mo, parang huling Hindi naman, hindi, huling salita na
Huling paalam, mamamaalam na ako. Malapit na ako mamaalam. O, huling habilin naman ngayon. Ano ba yan? Para, pa- parang six feet below the ground na ako.
Hindi naman, ah, kumbaga yung 'di ba ma matatapos na tayo.
Oo, oo. Hindi, eh, kasi dati kasi nabalita kasi kumalat na sa news na namatay na ako.
Na? Namatay ka na.
Oo. So, oh, yan, buhay na buhay ako ha.
Oh, ayan, ah, buhay na buhay.
So, if you need an actor, if you need an action director, and if you need a script writer, and if you need me, just call me.
Oh, ayan siya. Oh, ayan siya. Ayan siya. Yun. Malay mo 'di ba?
Ah,
Yung role yung role ko bilang direktor ikaw na sumalo.
oh, pwede akong director, pwede akong pad-instructor, pwede akong assistant director, pwede akong P M.
<chuckles> Oo. Oh, ayan buhay na bu buhay na buhay, ah, buhay na buhay.
And sa pag sa, sa pag-artista, pwede akong gus, sindikato, pwede akong tatay, pwede akong uh, nagwawalang uh, crazy guy, pwede,
Oo. Pwedeng as pwedeng asawa ni Tanya Gomez.
yeah, oo, pwede ako.
Oo.
Eh, eh, kung ang kailangan nyo, sabihin nyo lang.
Oh, sige kailangan natin ng asawa ni Tanya Gomez, eh.
Okay.
Artista ko si Tanya sa Coronado.
Ah, okay. O, kumusta mo na lang kay ano, regard to sa niya?
Oo, oo, lagi kong ka-text, eh.
Oo. O, ikaw, kailangan mo kukunin artista?
Ayun. Oo nga, yung movie namin gagawin.
Oo, naku.
Malalaman mo naman ay ano, eh.
Oh.
Tapos i-ano mo ako para magkaroon tayo ng communication.
Oh. Hindi. On air, oh, on air, oh, schedule mo na ako, dali. <laughs>
<chuckles> Hindi, ah, basta i-ano mo ako.
Ah. And then, and then, oh, and then, and then yung mga tao ko, andyan ang grupo ko, ang Blue Crystal, kailangan mga star mga artista, talent, and everything, andyan, oh.
Ibibigay ko yung ano. Oo. Oh, ayan, ayan, oo. Ayan sila, oh.
Andyan sila.
Oo.
Oh.
Yun.
Hello!
Kanina pa gano'n ng gano'n, eh.
Hi!
Oo.
Maraming maraming salamat po, Mister Bobby Benitez.
Okay. Okay, thank you.
Oo.
Bye-bye.
Sana eh, dumami ang followers ko.
Oh, schedule ko ha.
Oo, oo, oo. Sige, bye-bye.
<laughs> Bye.